Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, driver ng S U V na nakapatay sa dalawa kabilang ang isang bata sa N A I A Terminal one, nakalaya na matapos makapagpiyansa.
Balibalitang pagpapatalsik kay Martin Romualdez bilang House Speaker, umugong.
Presumptive Senator-elect Tito Sotto naman natutunugang babalik bilang Senate President sa twentieth Congress.
Kampo ni dating Senadora Leila de Lima nilinaw na hindi na nito kailangang sumailalim sa retrial matapos ang desisyon ng Court of Appeals sa isa niyang drug case.
Pagkakalaglag ng kalahati sa Alyansa Bets isinisi sa impeachment laban kay V P Sara.
At pulis na bumunot ng baril sa road rage sa Maynila, kinasuhan na.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon ng Biyernes, Kabrigada, May sixteen, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, nakalaya na ang driver ng S U V na sumalpok at nag-araro sa N A I A Terminal one na ikinasawi ng dalawa kabilang ang isang four-year-old na bata noong Mayo four. Sa isang panayam, sinabi ni Manila International Airport Authority General Manager Eric Ines na nakapagpiyansa ang kuwarenta y siyete anyos na driver para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Itinakda ng Pasay City R T C sa bail na one hundred thousand pesos. Kinasuhan ng driver ng reckless imprudence resulting in double homicide, multiple serious physical injuries at damage to property. Una nang sinuspindi ang lisensya nito. Nagnegatibo din ang driver sa drug test.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, nilinaw naman ng kampo ni dating Senadora Leila de Lima na hindi naman reverse ng Court of Appeals ang pag-absuelto sa isa sa mga drug case nito. Ito ay matapos na maiulat kahapon ang desisyon ng C A eighth Division na inullify ang pag-acquit sa drug case sa Muntinlupa R T C Branch two oh four. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Attorney Dino De Leon, sinabi nitong pinababalik lamang sa korte ang kaso para pagpaliwanagin pa. Ibig sabihin, hindi pa naman nawawala ng bisa ang acquittal at hindi na kailangang sumailalim sa retrial ni De Lima dahil maituturing na itong double jeopardy.
Eh hindi po na-reverse mm-hmm. ang acquittal ni Leila de Lima.
Opo.
Bagkus po, ang kaso ay binabalik sa Regional Trial Court para lamang linawin ng West o ng judge o ng R T C judge yung, yung kanyang reasoning. Walang retrial, hindi pwede yon kasi may constitutional proscription against double jeopardy, no? Mm-hmm. So hindi so hindi um, hindi hindi na makukulong si Leila de Lima kasi bawal 'yan.
Oh.
No, hindi pwedeng ulit-ulit ang paghahabla lalo na ito ay kasong kriminal.
Sa ngayon, mga kabrigada, maghahanda na sila ng mosyon para iapila ang desisyon at handa rin silang dumulog sa Supreme Court kung kinakailangan. Matatandaang ang dahilan ng desisyon ng C A ay dahil tanging ang recantation o pagkambyo lamang ni Rafael Ragos ang ginawang batayan ng Muntinlupa Court.
Humahataw! Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ilang House leaders tiwalang hindi mapapalitan si Speaker Martin Romualdez. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Walang magaganap na palitan ng liderato sa Kamara sa pagpasok ng twentieth Congress. Ito ang pananaw ni na House Deputy Speaker J J Suarez at Committee on Agriculture and Food Chairman Mark Enverga matapos na lumutang ang mga ulat na posible umanong pumalit bilang Speaker sina Congressman Toby Tiangco o Congressman-elect Albee Benitez. Sa panayam ngayong araw, sinabi nina Enverga at Suarez na tiyak na si Speaker Martin Romualdez pa rin ang mamumuno sa Kamara. Nananatili nila ang manifesto of support para sa legislative agenda ni Pangulong Bongbong Marcos. Iginiit din ni Suarez na nakita naman ang performance ng Kamara sa nakalipas na tatlong taon, pati na ang pangangasiwa sa mga issue na kinahaharap ng bansa. Karamihan umano ay naniniwala na continuity ang mahalaga para sa Kongreso at buo ang kanilang suporta kay Romualdez. Punto pa ng House Leader, wala siyang nakikitang rason para palitan si Romualdez at natural lamang na naglalabasan na ang mga bagong pangalan habang papalapit ang twentieth Congress. Patunay pa rito ang pagiging dominante ng Lakas C M D na may mahigit isandaang miyembro sa Kamara sa paparating na Kongreso. Mas pagtutuunan pa umano ng pansin ng House of Representatives ang legislative agenda gaya ng pagpapanatili sa murang bigas at iba pang usapin sa agriculture sector. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ibinahagi naman ni Presumptive Senator Tito Sotto na may tatlo o apat na senador ang lumapit sa kanya para pakiusapan siya na maging Senate President ng susunod na Congress. Maalalang si Sotto ang tumayong tagapangulo ng Senado noong twenty eighteen hanggang twenty twenty-two. Kwento ni Sotto, sinabi rin umano ng mga ito na handa siyang suportahan ng kanilang mga kaibigan. Anya kung umabot sa labing tatlo ang boboto sa kanya para maging Senate President ay handa naman din siyang tanggapin ito. Kamakailan tumanggi si Senate President Chiz Escudero na magbigay ng komento tungkol sa kanyang opinyon kung mananatili pa rin siyang Senate President ng kasalukuyang Senado.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sa ibang panig pa ng ating mga balita, ang M M D A naghain po ng urgent motion sa Korte Suprema para alisin ang T R O sa No Contact Apprehension Policy.
Si Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naghain ang Metropolitan Manila Development Authority ng urgent motion sa Korte Suprema para alisin ang temporary restraining order sa No Contact Apprehension Policy. Ang N C A P ay gagamitin ng M M D A upang mabilis ang pagpapatupad ng batas trapiko sa sandaling magsimula na ang rehabilitasyon ng EDSA. Kung hindi naman mapapagbigyan ng mosyon, pinag-aaralan na ng M M D A na ipatupad muna ang panghuhuli sa mga lalabag sa batas trapiko gamit ang C C T V ng ahensya. Samantala, nakatakdang magsagawa ng high-level meeting ang M M D A, D O T R at D P W H sa darating na Lunes. Ito ay upang talakayin at isapinal ang mga plano kaugnay ng rehabilitasyon ng EDSA. Ayon sa M M D A, nagkaroon ng ilang adjustment sa outer portion ng EDSA dahil sa mga tubo ng tubig, linya ng komunikasyon at iba pang underground utilities. Bilang tugon, inirekomenda ng M M D A na huwag na maglagay ng bakal sa bahaging ito ng kalsada upang mapabilis ang pag-aayos sakaling magkaroon ng aberya o pagkasira sa alinman linya o tubo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News of
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, Senador giniit na dapat lang piliting bumalik sa Pilipinas si Attorney Harry Roque. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Winelcome ni Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros ang naging pag-issue ng korte ng arrest order laban kay dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque, Cassandra Leong at maging sa iba pang individual dahil sa pagkakasangkot umano ng mga ito sa niraid na Pogo Hub sa Porac, Pampanga. Ayon kay Hontiveros, maalalang talamak ng krimen na natuklasan sa hub na ito tulad na nga lang ng human trafficking, kidnapping, torture, money laundering at kung ano-ano pang krimen. Kaugnay nga nito ay giniit ng senadora na dapat lang piliting mapabalik sa Pilipinas si Roque para kaharapin ang kaso laban sa kanya. Anya bilang abogado si Roque ay batid naman niya na alam nito na paglabag sa batas ang ginagawa niya. Dagdag pa niya, mahalagang mapanagot ang mga ito upang makaiwas na na makapambiktima pa ng iba pang Pilipino. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News of
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, nakapagtala si Senador Christopher Bong Go ng makasaysayang boto na umabot sa twenty-seven million one hundred twenty-one thousand seventy-three na pinakamataas sa kasaysayan ng Senado ayon yan sa official tally ng Commission on Elections or COMELEC. Mula Luzon hanggang Mindanao, nadama ang malasakit at tunay na serbisyo ni Go.
Ayon pa sa senador, nagpapasalamat siya sa tiwala ng publiko at nangakong ipagpapatuloy ang kanyang malasakit at serbisyong tapat sa sambayanang Pilipino.
Humahataw, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, tahasan namang inihayag ni Navotas City Representative Toby Tiangco na ang impeachment ng Kamara kay Vice President Sara Duterte ang dahilan ng bagsak na performance ng mga kandidato ng administrasyon sa katatapos na twenty twenty-five midterm elections. Ayon kay Tiangco na siyang tumayong campaign manager ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas, nakaapekto ang hindi pagboto ng mga taga Mindanao sa administration slate dulot ng pag-impeach kay V P Sara. Nobyembre o Disyembre pa lamang anya ay nagpapasurvey na sila at nang maihain ang impeachment complaint sa Kamara ay bigla na lamang nagbago ang korsonada ng mga botante sa Mindanao. Tinawag din ni Tiangco na self-inflicted ang impeachment case na ipinilit lamang umano kahit na sinabihan niyang walang mangyayari dito. Sa katunayan, ibinunyag ni Tiangco na napilitan lang umano na pumirma sa impeachment ang ilang mga kongresista at wala namang panawagan noong Pebrero na gawin ito. Dagdag pa ng mambabatas, alam na nilang may problema sa Mindanao kaya isang beses lang nagsagawa ng campaign rally ang alyansa at pagkatapos nito ay nagkanya-kanya na ng pag-iikot ang admin bets. Muli namang iginiit ni Tiangco na hindi siya kasama sa mga pumirma pabor sa impeachment dahil tinututulan niya ito at hindi dapat na itinuloy. Mababatid na anim lang sa mga pambato ni Pangulong Bongbong Marcos ang pumasok sa Magic twelve para sa pagka-senador.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mataas na voter turnout, patunay lamang na pagtindig ng mga mamamayan para sa balota at hindi bala. Ayon yan sa N T F L C A C. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinilala ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict ang tagumpay ng demokrasya matapos maitala ang makasaysayang eighty-one point six five percent voter turnout sa katatapos lamang na twenty twenty-five midterm elections. Ayon kay N T F L C A C Executive Director at Undersecretary Ernesto Torres Junior, malinaw ang mensahe ng mga botante, balota at hindi bala ang tanging lehitimong kasangkapan para sa pagbabago. Pinasalamatan ng task force ang higit six hundred sixty thousand na mga guro at kawani ng Department of Education na nagsilbing election workers sa buong bansa. Gayon din ang COMELEC, mga lokal na pamahalaan, A F P at P N P sa pagpapanatili ng maayos at mapayapang halalan.
Ibinunyag din ng task force na batay sa pre-canvass figures na sumasaklaw sa higit ninety-five percent ng mga presinto, bumagsak ng twenty-six percent ang boto para sa mga C P P, N P A, N D F-linked party list groups kumpara noong twenty twenty-two. Sinabi ni Torres, malinaw na nireject ng mamamayan ang mga party list na hindi tumitindig laban sa karahasang dala ng armadong kilusan. Giit pa niya, maling iparatang na red tagging ang dahilan ng pagkatalo ng mga ito sapagkat mas pinili ng taong bayan ang mga grupong tunay na naninindigan para sa kapayapaan at demokrasya. Babala ng task force kung patuloy ang pagtangging kondenahin at pagromanticize sa People's War, maaari nang tuluyang mabura ang kanilang puwang o pwesto sa Kongreso pagdating ng twenty twenty-eight. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang B I R naman nagpaalala sa mga tumakbong politiko hinggil sa pag-i-issue ng mga B I R registered invoices. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Pinaalalahanan ng Bureau of Internal Revenue o B I R ang lahat ng mga kandidato at political parties na tumakbo sa twenty twenty-five elections na subject sila sa tax regulations at dapat sumunod sa mga requirements bilang bahagi ng kanilang tungkulin bilang kandidato sa public office. Sa isang interview, binigyang diin ni B I R Commissioner Romeo Lumagui Junior na lahat ng kandidato, political organizations, maging mga party list groups ay dapat mag-issue ng mga B I R registered invoices para sa mga natanggap nilang kontribusyon, ito man ay cash o in-kind. Maliban dyan, ay dapat din umanong itrack ng mga politiko ang kanilang nagastos at magsumite ng detalyadong Statement of Contribution and Expenditure o S O S E, hindi lamang sa Commission on Elections o COMELEC, kundi maging sa B I R. Ani Lumagui, sa ilang mga pagkakataon, ang hindi pagsunod sa mga ganitong mga alituntunin ay maaaring magsilbi bilang grounds sa disqualification. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sinampahan na ng kasong grave misconduct at conduct of unbecoming police officer ang isang pulis na sangkot sa minitang alitan sa isang civilian rider sa Santa Ana, Maynila noong araw ng halalan. Nakunan sa video ang pulis na naglabas ng kanyang baril sa gitna ng matinding trapiko matapos ang pagtatalo sa gitna ng kalsada. Agad itong inaksyonan ni P N P Chief Police General Romer Marbil na nag-utos sa Integrity Monitoring and Enforcement Group na magsagawa naman ng investigasyon.
Inilipat na rin ang naturang pulis sa District Personnel Holding and Accounting Section ng Manila Police District habang isinasagawa ang uh, administrative proceedings. Isinuko na rin ang kanyang mga issued firearms habang hinihintay ang resulta ng administrative proceedings. Giit pa ni Marbil, mga kabrigada, hindi nila kinukonsinti. Ganon din ang P N P ang anumang uri ng irregularidad sa kanilang hanay. Anya, inaasahan sa bawat pulis ang mataas na antas ng profesionalismo at pagharap sa mga sitwasyon ng mahinahon kahit anumang sitwasyon.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang D S W D tiniyak na magpapatuloy ang tulong sa mga biktima ng Kanlaon Volcano. Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng Department of Social Welfare and Development ang tuloy-tuloy na suporta para sa mga biktima ng pagputok ng Bulkang Kanlaon sa Negros Island. Ayon sa D S W D, nasa one hundred sixty-eight point four million na ang naipamahaging tulong habang may nakaantabay pang seventy point five million mula sa Quick Response Fund. May nakahanda na ring two point eight milyong halaga ng food at non-food items. Sa huling datos ng ahensya, nasa eighty-nine thousand seven hundred forty-two katao na ang apektado habang libo-libo pa rin ang nananatili sa evacuation centers o nakikituloy sa mga kaanak. Samantala, umabot na sa five thousand twenty-five na bahay ang bahagyang napinsala. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, sa ating health news, paano nga ba masisiguro ang ligtas na panganganak sa tamang birth plan? Ang birth plan, mga kabrigada, isang mahalagang bahagi ng paghahanda para sa panganganak sa pamamagitan ng tamang konsultasyon sa healthcare provider, pag-alam sa mga available na options at pagiging handa sa mga posibleng pagbabago. Matutulungan ng ina na makamit ang ligtas at mas magaan na panganganak. Kasama rin po dito ang pagpaplano ng suporta mula sa mga kasama sa panganganak at pagiging handa naman sa anumang pagbabago sa plano batay sa kalagayan ng ina at ni baby. Isa po yung paalala mula sa Mom's Love E S one Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Mom's Love E S one Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.